Yan ang karga namin mga master. Ah, galunggong yan mga master, ah, baranete. Kargado kami. Yan mga master. Oh. Nandun pa yung mga kasama namin na nagkagalunggong pa. Sana makarami pa sila. Habang pauwi kami, may nakita kami payaw mga master. Ah, may karga kami baranete mga master, yan, galunggong. Kargado kami oh. Tingnan namin baka may galunggong dito mga master. Ang pangalan nito ay Big Big labing siyam. Kinalap namin yung rama namin ni Boss Teddy. At kinuna namin ang pang-service. Yan mga master, ah, patatalian ko kay Bugard yung nusing. Mukhang may tubig yung hulihan mga master. Bek Bek labing siyam ang pangalan. Ewan kung from saan ito mga master. Bek seventeen.